Hindi naman kami galit sa kanya eh. Dapat lang yung mga pangako mo.
Kung gusto pang magpabudol ng taga-Pasig, na mag-isip-isip po tayo, suriin natin mabuti. Kung darating na halalan, boboto kayo ng tama sana.
Ito ang sinabi ni Ram Cruz na tumatakbo sa pagkakonsyal sa lungsod ng Pasig. Mahirap pero kailangan daw anya ipaalam sa mga taga-Pasig ang mga nangyayari.
Alam natin, ang lakas ni Mayor Vico, no? Pero kami dito nakahandang ipakita sa tao ang totoong nangyayari sa Lungsod Pasig. Mahirap, pero gagawin namin to. Maraming magbabash sa amin, tiyak yan. Pero ayaw naming magising ang taga-Pasig. Naiiwan tayo na ganun-ganun na lang.
Sinabi rin ni Cruz, malakas si Mayor Vico kaya't alam nila na maraming magbabasa kanila. Sa press conference na ginanap, kinwento ang pagkadismayado ng dalawang dating mga kaalyadong politiko ni Pasig City Mayor Vico. Isinapubliko nito ang mga hindi natupad na pangako sa mga Pasigueño.
Kami bilang supporter, nag-observe kami. Para ho sa paglilinaw, bakit nadismaya? Ha? 6 na taon. Yung 6 na taon na yan, simula pa lang, tinignan namin kung ano yung plano. Doon pa lang may pagkukulang na. Wala kaming makitang maayos na plano doon sa unang taon panunungkulan ni Mayor Vico.
Ang kalusugan, pangunahin din anilang problema sa mga health center, ang kakulangan ng mga gamot at serbisyo medikal. Isa na anya ang mga pangako nito ang pabahay, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin naipatatayo kahit ni isang gusali man lamang.
5-point agenda, tulungan ng bawat pamilyang Pasigueño na magkaroon ng sariling tahanan. Nagkaroon na ba? 6 na taon na. Ilan na ba nabigyan ng tahanan? Ospital at iba pang gastusing medikal. Hindi lingid ka sa kaalaman ng mga, lalo na ng mga senior citizen, na hirap na hirap na makakuha ng pang-maintenance. Hanggang ngayon, problema. Yan yung isa sa pinakamalakas na problema bago siya maupo ng 2019, na hanggang ngayon nananatiling problema.
Ayon sa dalawang politiko, ang pagkadismaya ng mga taga-suporta ay kagagawan din umano ng alkalde dahil hindi ito marunong makisama sa ordinaryong mga Pasigueño. Ngunit nilinaw ng dalawa ang kanilang pagbaliktad ay hindi nangangahulugan na aanib na sila sa kalaban ni Sotto dahil sila ay nananatiling independyenteng kandidato bilang mga city councilor.
Bilang Mid Pasig, Batang Pasig, Taal Pasig, hindi naman kami papayag na hindi kami makapagsalita para sa Pasig.
Dadalawa lang galaban eh. Pero ako personally, alam ko kahit si Consi Bobby, eh, consistent kami, wala kaming kakampanyang mayor.
Alfredo Patriarca, nagbabalita.